President, salamat kayo.
Ah, salamat po na Magnum Joel og may sa tanan.
Oo. Oh, so Magno McLeod.
Joel, asbo na to si Sir Christian Sinambaga. Siya ang uh, purok na presidente ni Magnum Joel.
Naala na ba ilan na solicit, na solicit nila? <laughs> Oh, pero kanang ilang nakuha diha, ah, ihatag na na sa ginikanan kay kabos man sa tao.
Unsaon na lang lagi Magnum Joel.
Ah, man nagtrabaho din sa pila ba kay igsoon nga kani uh, kani nga pamilya? Ah, unsa man ni unsa ba yung mga trabaho sa ginikanan na niya? Pila ba kay igsoon sila, Magnum Clyde?
Kawalo to nga bata Magnum Joel kay kamanghuran man kawalo.
Ha? Walo.
Kani bitang kanta bitaw na to Magnum Joel nga Do Re Mi gyapon.
Bako. Oh, do agoy.
<laughs> Kinamanghuran Magnum Joel mag dos anyos na.
Sumoy kinamanghuran to. Aman mga igsoon na na igsoon be, ah, mga igsoon diya.
Aray sa
Ah, kana, kana mga magwang diya. Oh.
Salamat po Magnum Joel. Oh.
Oh, sige, sige. Oh.
Oh, sa tag mas Magnum Joel.
Ah, pagbas, pagbas.
Oh.
Ngano, naday COVID na, dagway niya.
Sir. Say say sa sir sir sinitabuan niya.
<laughs>
Ikapila ka sir. Ako ika-upat to. Kaupat. Ka sa Magnum Radyo kauban na to si Magnum Joel ako bo.
Oh. Hello, Doy.
Oh sir.
Pila ba edad mo?
Oh.
Ah, singalan nimo?
Dan Janry.
Ah, John Ray.
Oh.
Siya ito ninyo gani?
Labtan.
Labtan. Ah, so, mura sa nangalabtan, oo.
Oh.
So, John Ray Labtan, na minyo ka, John Ray?
Single.
Ah, single. Okay, katong uh, imong manghod nga dos anyos, lalaki kinamanghuran to ninyo.
Oh, kinanguran. Ako nagato.
Ha?
Pagbugto niya, ako yung nagato. Time nga nabugto siya.
Ah, unsa ba ni isay zero sa tabubi kay ikaw man ka nag-atiman ato be isay isay zero.
Kuan una, kananggan. Alas otso, gitabang siya.
Oh.
Nakalibang sa tayo ba? Paglibang sa tayo, dito, nabugtuan siya dito, dito.
Oh, libang og tae.
Oh, nakalibang sa tayo.
Adi malibang magina tae bagay ikaw nimo. Oh. So nagpagawas siyang hugaw niya.
Oh, bawas sa uga para.
Oh. <laughs> Oh, sige sige. <laughs> Oh, mura siya na siya may oh, sige. So lugar uh, kanang sakit na niya hubakon gini siya si si kaning imong manghod.
Oh, bakol siya naan. Naan.
Sukad pa na siya yung pagkatao?
Oh, sukat mo pagkatao.
Ah, sige na siya atake og hubak.
Basta mahulog siya, bakon siya.
Ako kanang kanang nihubak man siya gapon nahulog siya?
Nahulog siya, habog-habog ko nahulugan mo ko.
Ah, man siya nahagbong.
Sa gana na mo.
Halo, mo ba?
Hmm.
So nahagbong sa ikas babaw, duha kandanan yung balay.
One.
Mismo nang tatatag.
Lima. Oh, lima ka pangkok.
Lima ka angang, angang, lima ka pangkog.
Oh, lima ka Oh, lima.
So nahagbong siya, ah, nahagbong siya, pagkahagbong na John Ray, so ang naitabo, ah, motor nito, gihubak lang siya.
Oh, giubak siya dito.
Unya paguman.
Sugod na yung ito, yung mga angos niya.
Ah, ali undang.
Oh, wayundang.
Unya,
So din, sugod din yung din, yung convulsion, convulsion din. Dito. Kalibang siya tayo din.
ali mo magkay kalibang niya, alang-alang. Sige, sige, so, so grabe, sige, to, tungod to sa iyang pag-ugot, di ba?
Oh, pag-ugot nila yun.
Motong pag-ugot niya, so ligawas siyang hugaw.
Oh, gawa siya ugot.
Oo, so Katawan ka sa mga tao, silingan nimo.
Dagan ko audience sare.
Dagan audience lagi. So, pag human to, unsa may nahitabo, nikirig siya?
Kuan. Murag nasulirap yung mata, murag nigaya ang lawas ba na but basta nisulirap mo yung mata niya.
Nganong wa man niyo dala sa ospital?
Wala. Abre, patay ang ang wala, patay na kita siya gid. Pero amo gyampuan ning gabi sa haba kami sa siya.
Ha?
Amo siyang gyampuan.
Giampuan ninyo?
Oo.
Kinsa may nagampo?
Antoy David Labtan mo.
Ha?
Sila ang din papa.
Papa nimo?
Oh, dagan man dagan.
Mama nimo? Ha?
Dagan.
Mga igsoon?
Oh, family bonding oh.
O pamilya banding, so giampuan ninyo nga matabang siya pero wala gyud. Giunsa niyo pagsiguro nga namatay na to imong manghod?
Una to, wala sa wala mata naman sa ato. Sa ako gabi.
Oh.
Pag pagkadlawon na mig sa bulwa. Ipampo na mo sa akin. Jesus Medical.
Ha?
Sa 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 simbahan ah, Jesus, Jesus Miracle wa sa bulwa. Ay niya pangita na din. Oh, among ipampo.
Diyos Miracle?
Miracle.
Miracle Crusade.
Kusib oh.
Diyos, oh, sakto nga po, no? Diyos Miracle. Oh, so, Jesus Miracle Crusade, inyong giadto dito kadlawon.
Oh, kadlawon na kwatro.
Gidala ninyong lawas niya?
Gahi isa ako nagdala.
Ha?
Ako nagdala atong Oh, gahi isa nun.
So, ba, nigahi na siya, nigahi na?
Di niya mapiko ang lawas nun.
Huy!
Hmm.
Mo ba?
Dito, mga ato naman ito, ampo min, gambo, gambuhan min niya.
Hmm.
Ang, ang siguraduhan niya, si kay COVID nineteen na lagi.
Ha?
Ang dingon pastor, ya, di basta-basta magampo. Sa si may COVID nineteen na lagi.
Gising nga, go, ah,
Ya, ipanyo isang mama niya, ipampo lang niya siya, pan, brother, sinapay parahan niya nga, mabuhay.
so meaning, ang imong mama, ah, nagkuwang yun nga mabuhi pa.
Mabuhay. Oh, laka siya sa simbahan yun.
Oho. Unya, paghuman.
Paguman, yato na sa balay din.
Giuli.
O, ipauli sa balay, pagkakan din, pagka nasutso hindi.
Okay, good morning.
Ang yung ibutang na sa duyan.
Dili unsa man to ingon nga kinsa may nagkuha og galungon dito.
Uh, for today, katong
Lungon. Ang papa mo to, ang mama.
Ah, niadto sa niadto punerarya.
April
Oh, plenarya.
Ah, kay sa inyo pagtanaw, patay na gyud siya, wala na gyud.
four na karon, but ang report is
Oh, patay na gito yun, ang bahagin.
Oh.
as of April.
Ah, okay. So pag human to, unsa may
Lagom. Lagom na.
Regarding sa atong
nit ah?
Lagom na kayo siya ato.
persons under monitoring,
Ah, lagom na.
Hmm, lagom na kayo.
nabilin
Oh.
Puti na yung bata.
ongoing nga quarantine hapon, April nineteen, P U Ms, the
Aha, so lagom na siya kayo. So, unsa may nitabo na pag-abot niya?
Paghatod ako na siya, butang na sa duyan.
thirty P U Ms, other
Hmm.
Kaya nigahi siya.
April two. Ang atong mga P U Is, atong with mild symptoms nga atong quarantine and strict
Nigahi, pag ano to, mga alas sais, nigahi siya. Pag alas otso rin na, niloko lang siya, nihulog yung lawas ba?
Uy.
monitoring, nagpabilin
Katingalaan kayo.
Nihumok.
Oh, dito na yun, amo kita pong na, ang giyang pulso, na ari pulso.
pagyapon sa tulo. Persons under investigation with very mild symptoms.
Mao to nang naninggit na sad mo.
Mga barangay isolation units, kagahapon nakatala
Oh, singgit na hindi. Uy, uy, ah, mo tao din.
Ah, nagubot niyo silingan karon.
Oh, may, Pag ina naman gatas kaya nga siya gamay.
seventy-five Na mga barangay isolation units nga ready
Uy, oh, gigutom siya, gigutom.
Mura gana dito.
Nya nagainom siya tubig.
anytime na sila i-occupy.
Oh.
Wala sa makaistorya naman na bata, dili pa.
Sa units tay naa na tay duha
Dili murag tulog siya bro, yung pulso kusog yung pulso gid.
Ah, okay. So, ni ngangay ang baba, niinom siya gatas.
Oh, nino siya gatas.
Og tubig dayon.
o ang government
Tubig.
So, pag humana to, unsa may nahitabo?
uh, ongoing, no, ang atong pagpangita o ang atong pagprepara sa other pa nga mga isolation
Kuan na ibuto-buto na yung pulso, siyang kamot, so siyang dili dapit ba.
Pero nahibalo na si kapitan nga, si kapitan, nahibalo na si kapitan nga naay patay diya.
units in the no, kailangan man gyud
Oh, naay patay gid.
Lagi nahibalo siya nga naa diya, mo- niya na si kapitan diya.
pang-inspect nga mga uh, schools,
Sabi ng kapitan. Oh, kabalo na.
Ah, so kay siya may nagpadala kuno sa ospital ani.
Oh.
uh, colleges,
Okay, so karon na sa may ay mo mama magpapa to mo nagatos patay.
nga under sa ilang memorandum
Oh, siya nagatot sa uy, uy pa to.
Oh, sa patay buhi, buhi, buhi.
pwede na to sila
Oh, wa na, na natakda nung kunin mo da. Oh.
Oh, di ba na
Oh, so na ang sa mo mangod nga nabuhi.
ang
So unsa man yung pagtana tanaw ani kay gikan sa pagkamatay kay ikaw may nagkapot gani murag gahi na kay siya, nihumok siya andon nga nibalik ang iyang nga pulso, nabuhi siya.
actually ang house
Milagro kini para ninyo.
Oh, milagro.
gitag nato sila, no, nga National Army nga atong gipang-deploy sa nagkalain-lain nga kabaranggayan.
Salamat kini sa Ginoo nga ah nakasig pulso ba daw ah. Tungod sa atong pastor kay ginampuan siya ba.
Nagsugod ta ato April
Oho.
Salamat japon ni.
one karon four,
Ah, sige, pasalamatin Ginoo. Sige, pasalamati.
Oh, salamat salamat ang Ginoo gyud masilingan.
uh, as of April wala na tay mga natala, no, nga mga area sa
Sige, pasalamat sa Ginoo.
Oh, salamat.
nagkalain-laing barangay na anay mga
Salamat sa Ginoo gyud.
Pagampo.
nakasubmit sa ato nga mga
Oh, gampo mi monggo.
Eh, pagampo, undir.
status per barangay kung pila na ka household ang ilahang mga
Yan po daw po.
Sige.
nabisitahan o along sa ilahang mga household pila na ang mga nakita naay simptomas sa atong balikon, simptomas ni of acute
Lord, salamat Lord. Ah. Na kan siya kanang kanang nasa ihatag nga pulso Lord nga posibilidad nga mabuhi pa siya.
Ah, dili, basta buhi na to kay inom lagi gatas.
respiratory illness influenza-like illness.
Oh.
Wala pa ni na qualify sa
No, so thank you Lord ha.
Oh, thank
nga mga
Na, okay.
you. Thank you, Lord.
severe acute
Oh, ah, sige, so sa tingala mo, John Ray Labad, Labad, kining na Labad.
Lagtan, John
Labtan.
o mga
Lagtan.
Ah, Labtan, Labtan.
Barbero ba?
Labad na no, no, Labtan, John Ray Labtan.
nga nga
Ah, sige, John Ray, salamat ha.
Oh, thank salamat.
konsulta sa atong mga barangay health
Aha.
Lagtan John.
centers,
Joel, Joel.
Oh, Magnum Joel, oh, okay.
atong mga hospital A R D sa ilahang department.
Oh, sige, so balik-balikan na to niya tatawad Magnum uh, Clyde, ya, kay nagsugod na importante po ning uh, COVID nineteen update uh, sa atong syudad. Uh.